Aries, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong June third week. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Air Magic. Aries. Ayan, Air Magic. Pwedeng may good news kayo na marireceive. Ayan, may message kayo na marireceive. Merong gustong kumausap sa inyo dito. Pwedeng it's either minamanifest mo yung taong to or ikaw yung minamanifest niya. Tignan po natin ano pa yung pwedeng mangyari, spirit guide. Pwede rin na kayo yung may ipapasa dito na message eh. Tignan natin. Parang malalaman nyo, Aries, kung dapat ba kayo magpadala ng message or mag-send ng message or mag-reply sa tao na yon ngayong week. Tignan natin. Spirit guide. Mensahe natin, we have door to romance. Ayan, meron ngang gusto mag-reach out sa'yo dito. Could be your twin flame. We have caring connections. May magre-reach out sa'yo. We have fourth chakra. Mahal ka ng taong to. Oo. Or kung sino man to makikilala mo ngayong week. Aries. Pwede niya na yung makatuluyan mo. Tignan natin. This is your twin flame. So, nababalance nyo or mababalance nyo yung isa't isa. May revelation dito. Aamin sa'yo yung taong yan. Baka nga iba sa inyo makatanggap pa kayo ng love letters. Tignan natin. Spirit guide. Very creative kasi yung person na to na makakadeal ninyo. Tignan natin. Spirit guide. Mga pwede pa pong maganap. We have Four of Pentacles, Queen of Pentacles, and where, meron tayo ditong Eight of Cups. So, ayan yung iba sa inyo dito. Meron naman kayong aalisan dito na relationship. Pwede rin na trabaho kasi pwede po na mas gusto nyo pang mag-grow sa chosen career ninyo, sa chosen path po ninyo. Two of Cups. Meron talagang mga good connections. Good connections yung mga makikilala mo or mga good people yung makikilala mo. Aries, ngayong week na to. Ayan, medyo kinakabahan yung iba sa inyo kasi pwede po na mga, syempre, mga hindi mo to kakilala. Some of you pwedeng may pag-alis kasi dito, so may pag-travel. So, medyo kinakabahan yung iba sa inyo kasi bagong pakikisama na naman. Pero nakikita ko kasi na more on energy nyo lang to. Mababait po yung mga makakasama mo dito. So, yung iba talaga sa inyo dito parang ano, um, nang, mangingibang bansa, some of you first time. Tingnan natin, baka doon nyo makilala yung ano, kung single naman kayo, ano.
Pwede po na dyan nyo makilala yung taong mapapangasawa nyo sa bansa na pupuntahan nyo. Tingnan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin? We have Queen of Cups. Para mas maging kalmado ka, ayan po, do some meditation ngayong week na ito, Aries, para kumalma ka talaga. Tapos, ayan po, protect mo yung energy mo kasi may mga energy vampire or psychic vampire ka na makakausap ngayon. So, ingat-ingat ka. Tignan po natin para po sa mga naghahanap ng work. Ngayong week, we have strength. Ayan po, napakaganda po. Malakas po yung energy or maganda yung energy. May mga mag-o-open na opportunities para sa'yo dito. Meron nga dito, Aries, kusang lalapit sa'yo yung isang tao, tapos aalokin ka ng trabaho. Tignan natin. Ano pa po, spirit guide? Para po sa mga may current job, meron tayo ditong Queen of Wands. Ayan, medyo abala kayo dito. Uh, madami kayong pinagkakaabalahan, madami kayong, pwedeng may mga events dito sa, ano nyo, sa trabaho ninyo ngayong week. So, sobrang busy nyo po. We have the Lovers. Okay, yung iba naman po sa inyo, sa mga nagbabalak ditong mag-resign. So, pwedeng pinag-uusapan nyo pa yan ng person mo. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng person mo na yung nagpaparesign sa'yo kasi pwedeng kayang-kaya ka naman talaga niyang buhayin. Or yung iba sa inyo, ang kadeal nyo dito, Aries, is foreigner. Ayan, meron dito parang pinapahinto kayong mag-work eh. More on, hindi nyo to, hindi lang kayo yung ano dito, hindi lang kayo yung magdedesisyon. Tignan po natin para naman sa mga gustong magnegosyo, we have the Empress. Ayan po, napakaganda oh. Kaya lang kasi uh, madami pa kayong kailangan ayusin dito. Mm-mm. Medyo madami pa. We have naman Ace of Wands para po sa mga may current business. Ang ganda. Uh, very inspired kayo dito. Ayan, very inspired talaga yung iba sa inyo kasi mga good connections talaga, mga good clients, good payer yung mga makakadeal ninyo ngayong week na to. Alam mo yon, hindi masyadong sasakit yung ulo mo, Aries, pagdating sa mga clients mo. The High Priestess po para sa mga nagbabalak naman na um, parang ano na, bitawan na yung negosyo kasi pwedeng nalulugi na. Yung mga negosyo na, na nalulugi na. We have Six of Pentacles. Kaya nyo pa talaga siyang ilaban. Yun yung nakikita ko dito. Kaya pang ilaban. Kaya, ayan po, ilaban nyo na. Meron tayo ditong, ayan, para naman po sa money, meron tayo ditong Nine of Wands, Three of Cups. So, medyo nagtitipid yung iba sa inyo dito. Actually, okay, nakikita ko dito, Aries, if ever man may mga, ano dito, may mga mag-i-invite sa'yo, pupunta ka talaga. Yung iba sa inyo, ah, para makatipid kayo ng kain. Oo. Wala namang masama dun, di ba? In-invite naman kayo. Ang pangit dun is, kung kusa kayong pupunta, hindi naman kayo invited, ano yan, trespasser.
<laughs> Pero ayan po, oh, talagang ano ba, parang ite-take advantage ninyo yung mga invitation sa inyo para makatipid kayo. Tignan po natin, spirit guide. Kasi ayan o, yung iba sa inyo pwedeng may pinag-iipunan kasi kayong pag-travel. Tignan po natin, ano pa ang mensahe natin, spirit guide. Pagdating po sa family, nanay, kapatid. Medyo na-stress yung iba sa inyo sa family ninyo oh, ngayong week. Pwedeng hingi kasi ng hingi ng pera. Hingi ng hingi ng sustento. So, tignan po natin pagdating naman sa love life, spirit guide. Kamusta po ang love life ni Aries? We have Page of Pentacles. Meron tayo ditong Queen of Swords. Meron tayo ditong Temperance. Ayan. Medyo may pag-aaway dito, Aries, pagdating sa relationship. Ayan o, ingat kayo kasi baka mamaya, 'di ba, yung magandang samahan ninyo, ayan, dito magtapos sa hiwalayan. Mag-ingat kayo. Meron kayong hindi pagkakaunawaan. So, kailangan lang talaga is, okay lang maging direct kayo sa person ninyo, pero intindihin nyo din yung side nila. Mm-mm. Tignan natin, ano pa po yung blessings. Spirit guide, ano pa po ang blessings natin for Aries? So, ito po yung mga lucky numbers mo, thirty-three, fourteen, and thirty-eight. Tignan natin, spirit guide. We have compassion. Lagi itong lumalabas talaga. Ayan. So, medyo may guilt feelings akong nafe-feel dito. Hindi ko alam kung coming from you ba yan or coming from your person. We have well-being. So, kailangan nyo talagang alagaan yung sarili ninyo. Can, ay, cancer. Ano, Aries. Ayan, baka iba sa inyo, you're dealing with cancer. Yo, yung iba sa inyo, hindi nyo talagang alagaan yung sarili ninyo, intindihin yung sarili ninyo, Aries. Huwag lagi ibang tao, financial health. So, matuto talaga kayo mag-ipon dito. Ang ganda ng finances ninyo. Kaya yung ano din, kaya ang nangyayari din, pag gumaganda naman yung finances ninyo, yung family ninyo dito, hingi ng hingi. Kaya minsan mas maganda pa, wag nyo nang ipaalam kung magkano ba talaga yung kinikita ninyo o kaya bawasan nyo yung kinikita nyo. Masama ba yun? Hindi. Kasi totoo, dapat walang nakakaalam ng kinikita mo, Aries. Yung talagang totoong kinikita mo ha, kung magkano ba yung kinikita mo monthly, ganyan. So kung nalaman nila, bawasan mo, or pag sinabi nila na ganito yung kinikita mo, tapos hindi ka naman namimigay, ganyan, hindi ka man nagsishare, bawasan mo yung kinikita mo. Para hindi sila maghanap. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Ingat po kayo always. Bye-bye!